And I'm driving to you now, empty interstate. Ain't it just like us, an honest mistake?
Eight full. So, start po tayo at i-go natin. Lalabanin natin si Anilin.
Ha?
Ayan. So, ang kalaro po natin is si Bibi Cow, si Endless Love,
Ano English lang?
Anilin, Anilin Vlog.
Wala na English lang.
Endless Love naman yung nakalagay na pangalan. Accept mo, be.
Wala pa.
Wala, ang tagal niyang acceptin yung ako. Ilang minuto na.
Wala pa.
Post muna natin. Ayan na. Lumabas na ang ating kalaro.
Alright.
Alright.
It's
Tingnan natin kung sino ang manalo. Oh, siyang unang, siyang unang titira.
alright.
Uy!
Unang pasok.
Uy, dalawang pumasok. Malaki. Paborito niya.
Dalawa.
Talo ako nito ah.
Paborito ko lalaki.
Ay, talo ako ata ako nito.
Hindi naman.
Parang,
Wala, mali.
parang araw niya to ah.
Hindi, mali ako.
Araw niya, araw nga niya. Uy, ma-shoot sana yung black ah.
Ay, dapat yung blue yung unang kala ko mo, yung yellow.
Okay, unahin natin yung violet. Shoot natin sa gitna. Shoot kaya yan? Ay, shoot na shoot. Sunod natin yung yung red. Shoot natin sa gitna. Puros gitna. Bugay mo! Uy, binangga niya. Okay, so yung yellow. Shoot natin dun sa gilid. Sana ma-shoot. Uy, shoot!
Alright.
Alright, saan kaya ang susunod natin?
Tatlo versus tatlo.
Violet, by, ay, blue. Sana hindi malabog. Ay, mali.
Yung bola ko. Yung bola ko, naka, nakaano sa butas. Ang, tapos malabas mo pa yung isa ko dyan. Ah, di.
Uy, shoot!
Ay, sabi ko eh.
Ayos, pasok.
Ay, bakit na siya? Pero wala na, nahirapan na.
Ay, nahirapan na daw tayo. Ano kayang mangyayari dito?
Wala yan, di yan mapasok.
Hop!
Sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Naharangan, naharangan.
Pero bakit ganito?
Tatlo kontra tatlo. Eh, dalawa na lang sa kanya.
Hala.
Ay, tatlo pala.
Kaya kaya to? Ah, pwede.
Pwede. Kumawasak mo yun. Ay.
Ala!
<laughs> O, di ba? Manalo! <laughs> Manalo, manalo, manalo! <laughs> Mats, mats tayo, mats.
Oh, talaga sa mo?
<laughs> Mats!
Wala eh. Hindi ako na ano.
Siyang nagpanalo sa akin.
Biglang siyempre, talo ako eh.
Ayan o. Siyang nagpanalo sa akin. Yung tayo black.
Ngayon.
Wala akong kapagod-pagod.
Hindi.
Game to, game to guys! I hope you enjoy! Ay, nag-enjoy kayo sa panonood sa laban na ito. Ayan. Okay. Ano kayong shoot ko dyan? Yung malaki? Kasi malaki yung na-shoot. Ano? Parang hindi pwede ah. Ano kaya? Ibibigay ko na kaya yung malaki sa kanya?
Okay na, akin na yan.
Okay, sa kanya na daw.
Akin,
Eh di, madali lang naman akong kausap eh.
akin yung ma- malaki.
Okay, pumasok yung maliit. Maliit na bola yun ah. Hindi maliit na kwan. Uy, malakas.
Ah!
Aba, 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 nagtago! Ano kayang gagawin ko nito?
Nagtago, buti na lang may matamaan isa dyan.
Uy, uh, sa gitna natin shot.
Pasok, pasok, itim, pasok, itim.
Ah, uh, gitna natin, ipapasok.
Itim.
Uy, hindi pumasok. Muntik na yung green.
Yes, may bonus. Ay, akala ko, akala ko bonus. Wala, walang ka, ano, ano yung bola ko, oh.
Meron.
Meron mabenta pero nakatago yung iba.
Ang lakas. Uy, dalawa! Uy, buti na lang, hindi, hindi na shoot yung yellow.
Pero, isushoot ko pa rin yan.
Oh.
Ay!
Ang galing talaga, ang galing talaga ng baby ko.
<laughs>
Marunong mag-shoot. Kahit nakapikit, ay.
Siyempre, kahit nakapikit.
<laughs> Kahit madilim. <laughs>
Nakapikit siya niya.
Oh, tignan mo nga, oh. Oh, dahil sa kaga sa galing niya mag-shoot sa dilim, no. Pati yung bola ko, sinushoot. Ay. <laughs>
<laughs> Hindi yun, ang puti yun.
Ay, puti pala.
Yan.
Puti-puti.
Dapat, dapat, ay, ano ba yun?
Oh, stop ball pa. Ano kayang shoot ko dito?
Ano ba naman yan?
Ayun, pula, pula, pula.
Nakaraang araw, talo ako, tapos ngayon talo na naman.
Pula. Ang bihira naman. Okay. Tira!
Talo ako.
Tapos, long distance tayo.
Talo ako.
Tirahin ko nga sa long distance.
Yan yung gusto ko na tirada, yung ganyan.
Ayan, yung tinatawag na long distance na pag-ibig. O, di ba? <laughs> Oh.
<laughs> Ano, ano? Long distance na?
<laughs> Pag-ibig.
<laughs> Long distance na pag-ibig daw.
Ay, nako, mali ako, oh.
Mali siya.
Oh.
Dapat sa gitna ko sana eh, ano yan.
Sa kabila sana, oh.
Wala, mali, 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 mali.
Ayan, shoot natin yan.
Nagkamali, nagkamali.
Shoot natin.
Sabi ko sa'yo eh.
Ay!
<laughs> Sabi ko sa'yo, mali ka eh.
Nagkamali ako. Talo tayo dito sa part two. Ay, game two. Sana malabog. Ay, muntik na naman. Muntik na naman. Hmm.
Wala talaga tong itim na to.
Magtago ka, magtago ka, magtago ka.
Ta?
Ay, naku, mayroon butas.
Sabi ko.
<laughs>
Pwede yan.
Meron pala.
Sabi ko sa'yo eh, pwede.
Naku. Ah, sana malabog ka.
<laughs> Talo siya. Wala, wala, wala.
<laughs> Wala na. Wala, talo tayo, talo tayo. Nabawi, nabawi yung talo niya. Sayang.
Huwag kang malabo! Huwag Ay, naku.
<laughs> Okay, okay. So, talo tayo sa game two. Tingnan natin sa game three kung sino ang mas magaling. <laughs>
Yes, nadagdagan yung point ko.
Tingnan natin sa game three.
Ay, nabawi lang pala.
Magaling tong baby ko eh.
Game three!
Uy, wala na shot sa game three.
Wala.
Yung pre-shot niya, ibig sabihin ako magsushoot sa mga malaki. Ayan. Doon tayo. Sa kanya yan ang maliit. Sa akin naman yung malaking bola. Baka siswertehin tayo. Ay, ay, muntik na, muntik na shoot.
<laughs> Buti na lang, meron kang...
Ah.
Ay, ah!
Buti na lang. Okay, so yan. Uy, muntik na naman. Hindi maganda pag nilalakasan na. Yun, green. Tirahin natin yung green. Shoot natin.
Hello?
Okay. Oh! Galing, galing, galing! Ang galing ko talaga!
Ayos yung, ayos yung tirada. Kita, slow motion.
Sana mawasak yung buwana. Wasakin mo, wasakin mo! Ay, tumabi lang! <laughs> Tumabi lang pala.
Sakto lang, oh!
Ah.
Kala ko, unahin mo yung pula.
Anong ano?
Pula, okay.
Yung brown? Yung brown? Wasakin ko yan! Ay, muntik na! Muntik na yung black! Tumagino!
Buti, buti binangga.
Ah!
Wala yung binangga, pasok yun.
<laughs>
Ayos yung defense mo, ah.
Up! Labas, lumabas, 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 lumabas!
Ayos yung depensa. Yes. May isang nahihirapan. May isang nahihirapan pa dyan.
Talo ata to ah. Ay, nawasak yung bola niya! Ano ba naman yan? Ay, nako! Oh. Hay, siya. Matalo ta matatalo na naman ata tayo dito sa sa game three ah. Parang yung bonus lang yung panalo natin kanina.
Matatalo. Ala, bakit? Ala.
Wala daw, hindi niya alam kung paano niya gawin. Ah, buti na lang.
Ay, thank you.
Buti na lang, nakuha niya, na-shoot niya yung bola niya.
Siyempre, shoot yan. Shoot nga kahit walang ilaw.
Oh. Uy, malabog sana. <laughs>
Shoot nga kahit walang ilaw.
Kaya nga, um...
Kaya. Ay, ito hindi ko na-shoot.
Uy, ang galing talaga sa gitna.
Ay, shoot pala.
<laughs>
Paano ko?
Uy, inuna niya yung orange.
Ano ba dapat unahin ko?
Uy, shoot mo, shoot mo.
Ala!
Ayan, harangin mo, harangin mo. Ganun, pak. <laughs> Pak, ganun.
Ala, shoot yan.
Pak, ganun. Uy, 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 marunong.
Ala!
Uy, nilagay niya sa hirap, kahirapan ah.
Hindi ko gilid dito na ano.
Uy, naharang.
Wala.
<laughs> Mayroong butas.
Pwede yan. Ay, hindi.
<laughs> Yun, nahihirapan din.
<laughs> Ay, nahirapan ako dito ah.
Sige, wala. Oh my God. All right.
Alright. Alright daw. Uy, na-shoot niya. Talo talaga ako dito sa phone ah. <laughs> Inislow niya. <laughs> Inislow niya. Wala, talo tayo. Uh, hindi maganda, hindi maganda yung laro na to ah. Mm. Okay, game four. Game four tayo. two one, two one. Last, last, <laughs> last, last na, last game na.
Last game.
Kailangan matalo, matalo ko siya ngayon. Pag hindi ko siya matalo, patay tayo nito. Guys,
Ilang time na? Ilang, ilang ano na?
malapit na.
Oh.
Oh, dapat may ma-shoot. Yes! Dapat may ma-shoot. Sabi ko, wala naman. Mm. Siniswerte, siniswerte. Siniswerte. Hindi talaga mahirap yung sinushoot ko. Uy, yung ayaw niyang i-shoot, yun ang na-shoot.
Ay, bakit yung ba, bakit yung, bakit yung maliit yung na-shoot?
<laughs>
Wala. Wala talaga itong maliit na to.
Alright, alright, alright. Alright, winasak na. Oh, puti na ang na-shoot. Ay, nako.
<laughs>
Ano kayang i-shoot ko dito? Ayun, orange para hindi mahirapan. Okay, next. Wala nang next. <laughs> Meron pala.
Malaki, malaki sa'yo ah. Mayroon pa ah.
Shoot kaya ito?
Eh, ano mo pa?
Ay! Mahina! Uy, na-shoot! <laughs> Mahina.
Dapat yung isa sana.
Ay, siyempre, mali yung desisyon. Uy, parehas.
Ala! Hindi, hindi ko kasi sinaside eh.
Uy, di na daw na siya, di na na siya, di na niya daw, sinasya, eh, sinasya, <laughs> sinasite, oh.
Hindi ko na sa side.
Eh, ba't ako sinasite ko?
Hindi ko na side.
Oh. Oh, di ba? Sinasite ko yan.
Ah.
Okay. Ano kaya shoot ko ba?
Kung ako dyan, unahin ko yung ano.
Ayan.
Unahin ko yung green. Kung ako nun, be, unahin ko yung green.
Ako nga, ako nga to eh.
Yung green, no, katabi ng yellow, dapat inuna mo.
Oo, oh, pero ito muna. Alright!
Sa'yo, be.
Oh, di ba? Oh. Sabi ko nga eh, may butas eh.
Oo. Buti na lang. Ay! Pero muntik na. Nako. Nako! Ting ano lang.
Oh, di ba?
Sana all.
<laughs> Panalo din.
Kung masyado yung itim.
Ay! Ay! <laughs> Nagtago tuloy.
Nagtago.
Ay, shoot natin dito.
Uy, bakit ikaw ba? Ay, oo, may itim. Di ba marunong ka sa ganyan?
Ayan nga.
Uy!
Uy, nagalaw! Dumikit. <laughs> Dumikit siya. Pero may, may butas. Ang galing-galing.
Wala.
Ang galing-galing niyang sumayaw.
Ala, nagalaw ulit. Nagalaw, nagalaw.
Uy, mukhang, uh, mukhang mananalo ako nito. Naku, sabi ko na eh.
Naku.
Mali pang napindot.
Mhm.
Oh! Ay, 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 ay! Naku, ano ba na?
Yung mga bola ko dyan sa ano?
Yes, naharang.
Wala. Wala. Wala.
<laughs>
<laughs>
Manalo ako.
Wala lang naman ah.
Yes! All two. Okay, so dito nagawakas ang ating uh, birada. <laughs> Ayan, uh, bawi na bawi na bawi.